Ay tutularan ng kailang anyo. Hoy, pre, saan punta mo?
Pasok na po sa trabaho.
Trabaho?
Opo.
Saan ka ba nagtatrabaho?
Sa junk shop po.
Junk shop?
Opo, opo. Maliliit na nga po ako, eh.
Paano naging junk shop ka nagtrabaho? Di ba pinag-aral ka ng magulang mo?
Opo.
O, tignan mo, ginastos, di ba ginastosan ka? Di ba naka, tapos ka ng high school, tapos nakakuha ka pa ng first year college o second, nakakuha ka?
Opo. Opo. Nag-sec nag-second year college naman po ako.
Second year college.
Opo.
Tapos, sa junk shop ka lang nagtatrabaho ngayon.
Opo, kasi wala pong tumatanggap sa akin trabaho kaya sa junk shop po ako napunta.
Ayan ang sinasabi ko sa'yo. Tignan mo ah, ang laki ng gina... Hindi naman sa pangangaral na nilalait kita o ano.
Opo.
Ang sinasabi ko lang sa'yo ganito, di ba pinag-aral ka ng magulang mo?
Opo.
Ang laki naman ng ginastos ng magulang. Tignan mo, se- second year college. Ilang, ilang taon yun? Dalawang taon bale, di ba?
Opo, opo. Hindi tay kasi, eh, hindi nga ako nakatapos, kaya yun lang yung pagkakataon na magkaroon ako ng trabaho.
Oh.
Inoperan ako ng kaibigan ko sa junk shop.
Oh.
Eh, sabi niya, ah, mag kung puwede daw ako magtrabaho, eh, awa ng Diyos naman tay, ah, naging successful naman ako sa buhay.
Oh.
Kahit papaano, ayun, na gumanda naman ang buhay natin ngayon. Bakit niyo po ako ginaganyan?
Hindi ko naman, hindi ko naman ikaw nilalait.
Opo.
Ang ibig ko sabihin ganito. Biro mo, nakatapos ka ng
Second year po.
se, lang hindi, nakatapos ka ng high school, nakatapos ka ng college, nakatapos ka ng second year college, tapos junk shop ang, hindi ko naman sinasabing nilalait kita.
College. Opo. Vocational po. Opo. Hindi tay, marangal naman po yung trabaho ko, eh.
Uh, alam ko, marangal talaga yan. Hindi, ang ibig ko nang sabihin sa'yo, ha, wala ka na bang ibang mahanap na, halimbawa, yung, yung man lang doon sa office man lang na, o sige, ganito, ma'am, ano, kasi sa office kasi, hindi ko naman sinasabing hinahamak kita sa junk shop.
Opo.
Hanap buhay yan eh.
Naiintindihan ko naman po kayo. Oo nga po, second year college nga lang po ako nagtraba nagkapag-aral. Pero hindi natin alam, ito po kasi sa lug sa bansa po natin, napakasakit pong isipin. Kailangan mo dito, makatapos ka para magkaroon ka ng magandang trabaho. Kaya ako, hindi man ako nakatapos, pinipilit ko ang sarili ko na itaguyod at magkaroon ng magandang trabaho tay. Kahit maliit lang, at least mag maging successful lang ako sa buhay, yun lang pangarap ko po. Ngayon tay, kaya nangyari sa akin, eto, medyo maganda naman, huwag niyo naman po akong hahamakin kasi yun lang po yung tra kahit dito lang po yung trabaho ko, huwag niyo na po akong gaganyanin. Marangal naman po ito, eh.
Hindi ko naman sinasabi sa'yong nilalait kita o ano man lang, tama yun, yung si yung yung trabaho mong 'yan, sinasabi mo itaguyod yung pamilya mo, tama yun. Ako pabor dun, eh, na ganyan ang sinasabi. Kahit na ba magbabasura ka walang problema 'yan, eh, kasi hanapbuhay 'yan, tinataguyod mo yung pamilya mo para sa pangkain niyo sa pang araw-araw, sa mga lahat ng panggastos, 'di ba? Ang sinasabi ko lang sa'yo, 'di ba, hindi naman 'wag mong mamaliitin na sinasabi kong nangangaral ako. Kasi tulad mo rin ako gano'n din, yung na hindi naman ako mayaman, hindi na rin hindi naman din ako wala din naman akong pinag-aralan. Ang sinasabi ko lang dapat ay kahit papaano sana naman meron naman sigurong sana naman kahit papaano iangat mo yung buhay mo kasi alam mo dito sa panahon ngayon ay ganyan na nga ang buhay natin taghirap na dapat i-ano magsumikap hindi hindi ko naman sinasabing magsumikap ka na maghanap ka ng ibang trabahong maganda dahil meron ka namang medyo pinag-aralan. Sana naman taguyod mo yung pamilya mo sa mga bagay na ganyan.
Tay, ala- alam ko naman po 'yan. Hindi naman po ako mananatili sa ganitong trabaho. Pero pinagtiyatiyagaan ko po kasi 'to para umasenso sa buhay. Hayaan niyo tay, balang araw, malay mo, mamaya makita niyo ako asensado pala akong tao. 'Di ba? Ah, pero, ah, nawala ako. Sige tay, ah, maraming salamat po sa payo niyo. Papasok na po ako sa trabaho. Male-late na po kasi ako, eh. Sige po tay, maiwan ko na po kayo, ah.
Ingat.